Ano, alis na sila.
Yan, ikutin na naman natin to yung ano.
Dami pala to eh.
Ano ang pangalan nito? Liupo
Liupo
Village.
May Liupo Park, Liupo Water Park.
O yan. Dito kami ngayon, ikutin na naman namin yung Liupo Village. Yan, sasakyan natin yung parang bisikleta ba yun? Kasama ko si Roland.
Ah. <laughs>
<laughs> Ba't hindi pa tayo pinalis?
Para kuan.
Ha? Ah, distansya.
Malayo-layo tayo doon. Baka hindi kaya nung kuan dyan, may paakyat dyan eh.
Kaya, wag daw bilisan yung ano. Kailangan alalay lang. Alalay lang yung pag padyak.
Ah, oo.
Okay.
Ayan.
Yan, alis na kami. Alis na kami.
Alis na.
Oh, padyak lang kami ni Lando.
<laughs>
Alalay lang.
Alalay lang.
Oh, sarap. <laughs> Ay.
<laughs> Tawa din. <laughs>
Ganda pala exercise ito.
Oo. Oo, maganda sa paa.
Hi.
Oo, exercise talaga.
Akyat na kami. Oh, yung padyak namin, no?
Di may ano to, kusang aakyat to, kusang aakyat.
Oh.
Kusang aakyat to. O, ayan na, oh, ayan na. Ayun.
Oh.
Ayan na. Laki ng kuan. Yung kadena. Oh. Ayan, taas na tayo.
Akyat na kami, ayan oh, sa baba kanina yung mga.
Ano, may mga unggoy doon.
Okay.
Naglalaro.
Okay. Ano na kami? Break.
Ayan na, malapit na tayo kila ano. Si kila Rone.
<laughs> Magulat sila niyan. Ang bagal ng dalawa. <laughs> Ambutan na natin.
Oo. Parang nakakatakot man doon.
Oh, distance daw.
<laughs> Distansya, sige.
Break, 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 break tayo. Mag-break ka.
May wala dito, diyan lang.
Mag-break. Kasi yung dalawa mabagal. <laughs>
Oo, kaya nga oh.
Mabagal yung sauna namin. Kailangan mag-break.
Oh, eh nanonood sila pa eh.
Ayan, nandito na kami sa taas.
Ang galing natin magbike oh, hindi tayo matumba ah. Dito tayo sa taas.
Ayaw ko magating break.
Mahina, mahina siya. Parang malapit na tayo kila Rone.
Iikutin namin to.
Kila Rone. <laughs> Yan sila yon.
Liupo Village.
Dandan lang, malapit na tayo.
Wala, matagal na. Okay lang, break lang natin. Exercise. Lance. Sama natin si Lando.
Oh, may unggoy doon, oh. Yan sila Rone siguro. Ang dami sila doon.
Wala, umalis na sila.
Bumalik sila.
<laughs> Hindi na nila. Kaya inaantay nila dito.
Bumalik na sila kasi ang dami, marami na sila dyan.
Tagal. <laughs>
Bumalik sila doon pala, banda roon.
Oh, wala na dyan.
May unggoy dyan, oh. Ang galing magbaging, oh.
Oh, ayan. Mga unggoy dito.
Grabe. Grabe, ang galing magbaging. Wala na nga. Ah, hindi sila nakabike. <laughs>
Iba rin siguro ang inaantay nila dyan.
Oh.
Ah, magpila rin tayo dyan.
Anong kon naman dyan?
Baka ayaw yung sasakyan nila.
Sarado naman dyan, oh. <laughs> <laughs> Binibidyohan.
Check lang kami ni Lando.
Binibidyohan sila.
Exercise.
<laughs> Malapit na tayo.
May break kami yan. Kailangan natin break kasi kailangan may distansya kami. Mabagal yung nasa unahan namin.
Oh. Pinaklase nandun sila.
<laughs>
<laughs>
Eh, mga kasama namin sa likod. Sa likod namin. Ayan sila oh.
Ayun, mabilis.
Kahit pala hindi mo padyakan. Gumagana siya.
Pababa, medyo pababa to dito. Oh, diyan tayo sumakay kanina. Ayan na. May papaya, oh, maliit. <laughs> Kawayan.
Uy, malapit na sila.
Diretso.
I-break nyo. <laughs>
Break kayo.
Malapit na kayo to. I-break nyo. <laughs> Ang bilis ng takbo nyo.
Kabahan kayo, oy.
<laughs> Preno nyo.
<laughs> Ah, malapit na tayo. Oh, diyan na yung kwan, yung black bear, oh. Black bear. Black bear.
Eh, yung black bear kanina.
Oh. Pagod na. Ganyan lang sila, pinapalabas lang. Kawawa naman. <laughs> Siya lang mag-isa.
Kailangan break. Kailangan break.
Marami marami pala akong kamukha dito.
<laughs>
Oh. Oh. Oh.
Malapit na kami. O yan, malapit na kami.
<laughs>
Papasok na kami sa station.
Na.
<laughs>
<laughs>
Platform area.
Slow down, slow down.
Dito na kami. Oh, slow down.
Entering the platform area.
Dandahan lang, dandahan.
<clears throat> Okay na, yan na.
即将进站，请减速。Please slow down.
Oo, slow down.
Oh.
Okay.
即将进站，请减速。Please slow down.
Ikaw mag-brake.
Okay, 谢谢。
Okay.